Nagdilim at nagliwanag ang iba't ibang simbahan hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo para sa tinaguriang salubong sa Pasko ng Pagkabuhay. Sa kabila ng karamdaman, pinangunahan naman ni Pope Francis ang Easter Vigil Service sa St. Peter's Basilica, habang si Manila Archbishop Jose Advincula naman sa Manila Cathedral. Narito ang ulat.
Il nostro sì, nessun macigno potrà soffocarci il cuore.
Walang katapusang liwanag sa buhay ang ibinigay ni Hesukristo nang isakripisyo niya ang sarili niyang buhay para isalba ang lahat sa kasalanan. Mensahe ito ni Pope Francis nang pangunahan niya ang Easter Vigil Service o salubong ngayong Pasko ng Pagkabuhay. Sa kanyang homily, sinabi ng Santo Papa na sa pamamagitan ni Hesukristo, walang sinuman ang makararanas ng kabiguan at dusa, at laging mamamayani ang liwanag sa dilim. Ipinaliwanag ni Pope Francis ang kahalagahan ng gospel ngayong Easter Sunday tungkol sa mga babae na bumisita sa libingan ni Hesukristo at ng problema kung paano nila matatanggal ang malaking bato na nakatakip sa libingan.
Al sepolcro all'alba.
Ang sabi ng Santo Papa, ang bato sa libingan ni Jesus ay simbolo ng maraming pagsubok na pumapatay sa pag-asa sa buhay, lalo na kapag nawawala ng mahal sa buhay tulad ng pagkamatay ni Jesus.
Il loro cuore è rimasto ai piedi della croce.
Pero kung ipauubaya natin at ipagkakatiwala kay Jesus ang ating buhay, ang lahat aniya ng mga pagsubok ay kayang lampasan at kaya nating manalo kahit pa laban sa kamatayan. Nagsimula ang selebrasyon sa Blessing of the Fire at Candlelight Procession. Sa Manila Cathedral, pinangunahan ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula ang Easter Vigil Mass. Sa kanyang homily, ang Easter Sunday ay isang panahon ng pag-asaya dahil sa pagkabuhay ng Panginoon. Kasama siya sa mga mananampalataya sa pang-araw-araw na buhay. Ang Pasko ng Pagkabuhay ay isang pagkakataon na ibinibigay ni Jesus para magbago at iwaksi ang mga kasalanan. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.